Dalawa?
Oo, ano? Solo yung green eh.
Yung mga nasa likod, okay ba kayo dyan?
Kasi may nawawala pa isa.
Hindi, may narinig ako dito, banda.
Salamat
Yung green nga, nandyan eh.
Hmm. Ito mo, di, mag-right ka, mag-right ka, mag-right ka. Right ka, right ka. Right ka, right ka.
At sa pagpawi ng uhaw ay may darating na araw.
Nice one.
Oh, walang iya.
Nice!
Ay, si. Diyan ka lang, Boss Monde. Kakampi pa.
Eh.
Ayun, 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 ayun. Boss Monde.
Uy, tangina!
Oh, grabe! Yun pala eh! Sabi ko na eh, chicken. Mark nyo, oh, yellow. Nade nyo.
Mga tanga lang eh, mga tanga.
Nade nyo yellow.
Ayan na, ayan na sa akin. Makakaabot pa kayo. Dalawa lang, dalawa.
Baba sila, baba.
Ay, wala na ako. Diretso ka na, oh. Mamatay na yun.
Last one. I see.
Hintayin nyo, hintayin nyo, kill nyo, hintayin nyo, kill nyo.
<laughs>
Sigurado ko ayaw, ayaw nyo ha. Tatapon ko na tong eight na to.
Hindi, palitan ko nga sang six. Dalhin mo lang. Kanina pa ako sa salita. Ano, off mic.
<laughs>
Tara, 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 tara. Layo bilog.
Ng O P M na banda ay nandito para sa inyo.
O, pwede.
Oh, kunin mo na lang yung blue chip.
Report ka namin agad.
Marami po kaming kalaban. Maraming kakontra. Pero dahil sa bawat isa sa inyo, buhay kami. Tandaan nyo yan, i-YouTube nyo yan.
Tingin bala,
Bon.
Ay, puta!
puta.
Buhay kami.
Uy, isa na lang.
Ito na lang. Nasa yellow, yellow, yellow.
Sa yellow.
Bubuhayin natin lahat ng
Dito, dito, ito, ito.
bago sa buhay natin.
Last, last one. Last guy, last guy.
Influence our lives.
Yellow?
Oh, yellow, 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 last guy.
Touch our hearts. Songs that what made you, you today.
Pasabugin mo, pasabugin mo. Pasabugin nyo.
<laughs>
Nice.
Nung minsa'y nariyan lang, oh, ba't bigla lang nawala?
<clears throat> Tumawid na.
Daig mo pa isa.
Ako, nako.
Likod, likod, likod ng ano, wall sa yellow. Pag-up, push mo, Boss Monde, para maano. Parang dalawa na lang yan eh. Wall ah, wall, wall. May nag-fall sa'yo, break, break, break. May nag-fall sa'yo sa harap, break. Ay. Sa pa, sa
Ay, wala na ako. Diretso ka na, oh. Ah, matay na.
Na. Nice.
Hintayin nyo, hintayin nyo kill nyo, hintayin nyo kill nyo.
<laughs> Phase six na, phase six.
Patayan, hintayin mo kill mo. Naswerte ng taas. Ah, sa kanila pa rin yung bilog. Patingin ako sa inyo.
Baba ko, baba ko. Ah, uh, Boss Monde, baba ko.
Yeah, nakatingin ako. Bato lang, sa bato?
Oo.
Yeah.
Dalawa to.
Yeah, nakatingin ako. Hold lang, hold lang muna. Meron pa doon. Nice knock. Yeah, nakacover ako sa inyo, guys. Patay.
Okay na.
Ang ina, na double headshot na kay Idol Monde pa yung kill. Grabe naman yun.
Isa lang.
Low yan. Green. Wall, wall, wall. Kita mo yan, dyan.
Uh.
Dito na lang, ipis, ipis, hold mo lang. Hold mo lang. Nasa mark ko. Yeah, last guy. Nasa green. Nice. Send mo sa G C. Send mo sa G C. Send mo sa G C.